Sila ang mga Pinay celebrity ngayong 2023 na umarangkada ang pagiging fashionista hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa international. The Philippine Showbiz List presents Top Pinay Celebrity Fashion Icons of 2023. Nadine Lustre. Mula sa pagrampa niya sa ilang fashion events dito sa bansa, ay unti-unti na rin nasisilayan ang presensya ni Nadine sa international fashion shows. Katunayan, marami ang nagbunyi nang masilayan si Nadine sa kanyang kauna-unahang pagdalo para sa Spring-Summer 2024 ng Paris Fashion Week. Dumalo siya sa runway presentation ng Yohji Yamamoto at binida ang suot nitong isang buong ensemble mula sa nasabing brand. Dinagdagan niya ito ng mga boots mula sa Versace at Capricci earrings. Maliban nga riyan, ikinagalak din ng Pinoy fans ang pagsasama nila ni Pia Wurtzbach sa presentasyon ng kilalang luxury shoe brand na Roger Vivier sa Paris Fashion Week. Andrea Brillantes. Sa pambihirang pagkakataon, nasilayan naman ang presensya ni Andrea sa international fashion event at kagaya nga ng inaasahan, umani ito ng atensyon. Walang duda na siya ang Milan Fashion Week's sweetheart. Sa kanyang edad na 20, isa siya sa pinakabatang nasilayan sa nasabing pagtitipon. Pinakita ni Andrea ang kanyang pagka-fashionista sa suot ng iba't ibang designer brands. Ilan sa kanyang shows ay ang Gucci, Versace at Dolce & Gabbana, kung saan nakasalamuhan niya ang mga international stars. Kabilang na riyan ang American socialite, media personality at businesswoman na si Kylie Jenner. Bukod kay Kylie, nakapagpa-selfie rin siya sa bida ng pelikulang The Little Mermaid na si Halle Bailey. Sobrang memorable daw para kay Andrea na maka-attend ng tatlong shows ng mga higanting brands. Julia Barretto. Sa kaliwa't kanang fashion magazine covers at endorsements, tila isa naman si Julia sa Pinay celebrities na gusto na ring tahakin ng international fashion scene. Katunayan, kasunod ng kanyang uber-stylish red carpet appearance sa ABS-CBN Ball 2023, lumipad naman siya patungo sa France para sa isa pang hindi malilimutang fashion moment. Trending ang kanyang first appearance sa Paris Fashion Week, kung saan ay nagbihis siya ng Louis Vuitton para sa Spring-Summer 2024 runway show ng Fashion House. Binida ni Julia ang kanyang slender stature at niyakap ang kanyang sultry side sa pamamagitan ng isang micro-check waistcoat na nagmumula sa kanyang magandang katawan at ganap na nagpakita ng kanyang likod. Liza Soberano. Kamakailan lang hindi nagpahuli si Liza na makadalo sa ginanap na Milan Fashion Week kung saan siya nakakuha ng front row seat para sa Spring-Summer 2024 collection ng Prada. Sa pagdiriwang na yon, nagkaroon siya ng personal na pagkakataon na tingnan ang pinakabagong koleksyon ng women's wear mula sa mga designer na sina Miuccia Prada at Raf Simons. Katulad ng inaasahan, pinag-usapan na napiling porma niya sa araw na yon mula sa nasabing brand. Katunayan ang pag-post niya ng kanyang Prada outfit sa Instagram.
ay nakakuha ng highest media value kung saan ay kumita ito ng $671,000. Ilan pa sa binidang OOTDs ni Liza sa kanyang Milan Fashion Week debut na nagpawaw sa kanyang mga taga-subaybay ay ang Gucci at Louis Vuitton. Vicki Belo. Pinatotohanan naman ng celebrity beauty doctor na si Vicki Belo na wala sa edad ang pagrampa sa mga fashion events at maging isang fashion icon. At para sa taong ito, isa ang presensya ni Vicki sa nasilayan sa ginanap na Milan Fashion Week at Paris Fashion Week. Sa kanyang Instagram feed, makikita ang ilang mga kaganapan sa nasabing shows kung saan ay nariyan ang pagbida niya sa suot ng mga designer brands mula sa Prada, Dolce & Gabbana, Versace, Gucci, Chanel at iba pa. Sa isang interview kasunod kay Vicki, kasunod ng dinaluhang fashion events, sinabi niya na wala siyang gaanong pakialam kung ano ang iisipin o sasabihin ng mga tao sa kanya. Hanggat masaya raw siya sa kung ano ang kanyang sinusuot at hindi nakakasakit ng iba, gagawin niya ito. Ang kanyang fashion choices, maging ito sa mga siksikang kalsada ng Milan o sa mga cosmopolitan runway ng Paris, ay isang buhay na pahayag ng kanyang paniniwala sa kumpiyansa sa sarili sa pamamagitan ng style. Ang pagdalo ni Vicki sa mga international na mga events na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang taste, kundi nagbibigay diin din ito sa kanyang dedikasyon sa mundo ng fashion. Ang kanyang pilosopiya ay isang malalim na pahayag na ang style ay walang age barriers. Matagal ang tradisyon ni Vicki na dalhin ang kanyang Belo Babies sa mga International Fashion Week events. Ang dahilan sa likod nito ay hindi lamang upang magtayo ng mas matibay na ugnayan sa kanila, kundi upang ipakita rin ang kanyang pasasalamat para sa kanilang katapatan. At sa taong ito, isinama niya sina Liza Soberano, Andrea Brillantes at Julia Barretto. Ang influence ni Vicki ay nagpapaalala sa lahat na in the world of fashion, true style is a classic. Pia Wurtzbach. Ngayong taon naimbitahan si Pia para sa iba't ibang International Fashion Week na malugod naman niyang pinaunlakan. Nauna na nga rin ang pagdalo niya sa kanyang kauna-unahang Milan Fashion Week. Ang kanyang nakakabighaning ngiti at mga nakamamanghang mga outfit ay talaga namang nagmarka. Naging sentro si Pia ng atensyon sa bawat fashion show. Naging abala rin siya sa pag-attend ng maraming mga show tulad ng Collini Milano, Bali, Elisabetta Franchi, Gucci, Tod's, Loro Piana, Moschino, Fendi, Onitsuka Tiger, at Brunello Cucinelli. Katunayan, sa nilabas na data ng isang marketing agency, kasama si Pia sa top-ranked guest sa Milan Fashion Week, kung saan ay nakagawa siya ng $3.4 million o humigit kumulang na 102 million pesos na media impact value. Tila tuloy na tuloy na nga ang pagtahak ni Pia sa larangang ito dahil fresh mula sa Milan Fashion Week, lumipad naman siya patungo sa City of Lights para sa Paris Fashion Week. Tulad ng inaasahan, umani naman ng atensyon ang pagdalo niya sa fashion shows at pagbibida niya sa kanyang mga nagagandahang OOTDs mula sa iba't ibang fashion houses.
Anne Curtis. Noong buwan ng Abril ay nagtungo si Anne sa New York para sa reopening ng Tiffany & Co.'s Manhattan store sa Fifth Avenue kung saan nagkasama sila ni Heart Evangelista. Kasunod nga nito ay ang pagdalo naman ni Anne sa fashion show ng luxury brand na ginanap sa iconic Gyeongbokgung Palace sa Seoul, South Korea. Naimbitahan siya para sa Gucci Cruise 2024 event. Noong nakaraang buwan naman si Anne ay binansagan ng isang fashion magazine bilang Most Asia Stylish sa kanilang anniversary edition. At isa nga sa pinag-uusapan ngayon ay ang presensya ni Anne sa Spring Summer 2024 sa Paris Fashion Week. Pinagpiyastahan ang Diyosa look ni Anne sa kanyang kauna-unahang pagdalo sa nasabing event at pinamalas ang pagiging fashion icon nito. Isa nga sa kanyang binida ay ang suot na stunning pieces mula sa Louis V na medium weight soapy silk satin drape dress na may kalakip na detachable metal sphere brooch sa kulay na optic white. Ayon sa website ng Louis V, ang nasabing damit ay nagkakahalaga ng 329,400 pesos. Maliban nga rito, ikinatuwa din ang pagtatagpo nila ni Heart sa event na ito na kanya-kanya ang bida sa kanilang fashion styles. Ilan pa sa binidang kasuotan ni Anne sa runway shows ay mula sa Hermes, AZ Factory at Louis Vuitton. Heart Evangelista. Patuloy na pinapatunayan ni Heart ang kanyang reputasyon bilang international fashion style icon na kahit hindi isang professional fashion model na rumarampa sa mga catwalk ay maaaring maging magtagumpay. At para sa taong ito, katulad ng inaasahan, hindi nagpahuli si Heart sa pagrampa sa ilang international fashion show at pagbida sa mga fashion magazines. Katunayan siya ang October cover girl ng Indonesia edition ng pamosong international fashion magazine na Harper's Bazaar. Ilan sa mga dinaluhan niya ay ang New York Fashion Week, Milan Fashion Week at Paris Fashion Week, kung saan ay binida niya ang suot ng mga luxury designer dresses, shoes, bags mula sa mga premyadong fashion houses. Nagbigay pasilip din si Heart sa kanyang mga pinagkakaabalahan sa ilang araw na events mula sa pag-aayos, pagdadamit at pagpili ng mga susuoting outfits. Nariyan din ang mga isinasagawa niyang mga photoshoots at interviews. Makikita rin ang mga collab nito sa mga iconic designers. Dahil nga rito, ilang kilalang personalidad sa fashion industry na ang kanyang nakilala at naging kaibigan. Kabilang na nga rin ang French fashion designer si Christian Louboutin, ang Hermes executive na si Michael Coste, ang Italian fashion designer na si Giambattista Valli at Vogue editor-in-chief Anna Wintour ang ilan sa mga nakaharap niya. Pinag-usapan din ang pagbisita niya sa The House of Fornasetti o Casa Fornasetti sa Milan. Sinalubong pa siya ng head ng ultra high-end multi-million dollar art Italian company na Signore Barnaba Fornasetti. Maliban dito, iba't ibang international stars na din ang kanyang nakakasalamuha tulad ni South Korean superstar Song Hye-kyo at isa sa pinakabago niya nakadaupang palad ay si Hailey Bieber.
Ayon kay Heart, ayaw niyang palampasin ang mga bagong karanasan niya bilang fashion icon at influencer. Kaya raw, pinupuntahan niya ang lahat ng mga imbitasyon ng mga sikat na fashion house, kahit sabay-sabay at kinakailangan maghabol siya. Para sa kanya, once in a lifetime ito na every season ay different experience and different emotions. Inamin ni Heart na profitable at na-enjoy din niya ang trabaho, pero hindi lang daw basta prestige at profit ang habol niya. Bilang boses o influencer, ito ay isang bagay na kanyang ipinaglalaban, which is authenticity. Aminado naman si Heart na magastos din ang pagsabak sa fashion world. Maliban nga sa nabili niyang apartment sa Paris na nakabawas sa gastusin niya sa tuwing dadalo sa events doon, may sponsorship na rin siya sa mga beautiful hotels kaya hindi na niya ito pinoproblema pa. Para sa pagrampa niya sa nagdaang Milan Fashion Week Summer Spring Show, si Heart ay naging top influencer na nakapaglikha ng $1.4 million na halaga ng media impact value. At para naman sa huling araw ng Paris Fashion Week, hindi lang ang fashion style ni Heart ang nagtrending, kundi maging ang kabaitang ipinamalas niya kung saan ay namigay siya ng Starbucks coffee at donut sa mga street photographer bilang pasasalamat sa mga ito. Idinaan ng mga photographer ang pasasalamat kay Heart sa kanilang Instagram pages.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!